Patuloy na binabantayan ng Golden State Warriors ang status ni Giannis sa Milwaukee Bucks at maging itong si LeBron, pati na si Devin Booker at si Kevin Durant sa Phoenix Suns. Kabilang yan sa mga malalaking isdang kanilang pinaplanong kunin. Pero magfo-focus muna tayo kay Giannis. Ano nga ba ang rason o ang magiging posibleng dahilan nitong si Giannis para umalis siya sa kanyang kupunan? Bago mangyari ang trade kay Damian Lillard, sinabi ni Giannis na parang hindi na maibibigay ng Milwaukee Bucks yung kanyang gustong mag-compete for championship. Pagkatapos noon ay kaagad na kumilos ang Milwaukee Bucks at kanilang kinuha si Dame, kanilang pinakawalan si Jrue Holiday. Subalit ngayon mga idol, parang dito na rin papunta ang Milwaukee Bucks kung saan unang-una ayon mismo kay Zach Lowe, si Damian Lillard 34 years old na at parang hindi na siya katulad nung siya ay nasa Portland Trail Blazers pa. Si Middleton ginagambala ng maraming injury, samantalang si Brook Lopez naman ay matanda na. Ngayon itong si Giannis na lamang ang masasabi nating malakas sa kanilang kupunan. Hindi nga rin humaganda yung kanilang koneksyon ni Damian Lillard. Magaling silang pareho pero yung kanilang koneksyon sa isa't isa ay parang hindi nag-workout 100%. Pwedeng maging mitsa yan para umalis si Giannis at pumunta sa isang malakas na team o baka sumanib na sa Golden State Warriors. Handa ang Warriors na magpakawala ng maraming asset nila para makuha itong si Giannis para mabigyan nila ng isang legit na star player itong sa Stephen Curry. Kakapirma nga lang ho ng 62 million na extension for 1-year deal nitong si Curry sa Warriors. Hindi hahayaan ng Golden State na babayaran nila ng ganyang kalaking pera sa Stephen Curry na wala man lang silang nakukuhang kapalit. Yung championship ang pinag-uusapan dito. Para mangyari yan ay dapat nilang kumilos ng malaki, gumawa ng blockbuster move para makuha si Giannis o si LeBron, si Kevin Durant o si Devin Booker. Opisyal nang nagkaroon ng buyout agreement ang Rockets at itong si AJ Griffin. AJ Griffin stepping away from basketball, hindi muna siya maglalaro. Mag-distansya muna siya mga idol. Wala siyang sinabi pa tungkol sa kanyang rason. Ito'y personal reason lamang mga idol at kinakailangan nating respetuhin ang kanyang desisyon. Ngayon pa man, sa taon lang daw ito mag-step away itong si AJ Griffin at pagkatapos ng season na ito ay malalaman kung ano ang kanyang pinaplano, kung siya ba'y maglalaro sa susunod na taon, babalik ba siya? Excited pa nga noon itong si AJ Griffin na maglaro para sa Rockets kung saan magkakaroon siya ng panibagong tsansa sa kanyang career. Subalit sa G League ng Rockets, nag-struggle siya sa kanyang shooting na nasa 28% lamang. Mahirap para sa isang manlalarong mayroong pinagdadaanan, especially sa mental health mga idol. At siguro magpapahinga lang muna itong si AJ Griffin at baka soon babalik din naman siya. Sumama na sa 500 million club si Joel Embiid pagkatapos na mabigyan siya ng 3 taong kontrata worth 199 million. Yan ho ang kanyang extension sa Philadelphia 76ers. Bagong simula to para kay Embiid, bagong kontrata, bagong extension, bagong arena at bagong teammate. Malaking pagsubok rin to para sa kanya kung maibibigay ba niya yung kanyang 100% performance para matulungan itong kanyang kupunan na magkampiyon o kung sila'y makapunta man lang sa second round o makapasok sa semifinals sa conference. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.